Para sa mga introvert, kung magsasabi ka ng totoo, wala kang dapat i-memorize. Karamihan sa mga regular na tao na hindi bihasa sa pagsisinungaling ay alam na accurate ito. Gayunpaman, may mga mapanlinlang na individual na napakahusay sa pagsisinungaling na kaya nilang lokohin kahit na ang mga lie detector. Ang mga sinungaling na to ay kayang-kayang mapanatiling normal ang kanilang panlabas na hindi nagpapakita ng mga halatang palatandaan ng panlilinlang sa karaniwang mga tao. Tanging isang taong may malakas na intuisyon lang tulad ng mga introvert na natural na nakakaramdam ng pagsisinungaling at panlilinlang ang maaaring makahuli sa kanila. Ayon sa isang pag-aaral, ang kakayahang makakita ng mga kasinungalingan ay malapit na nauugnay sa kakayahan ng isang tao na basahin ang mga microfacial at iba pang banayad na nonverbal na mga pahiwatig. Narito kung paano nalalaman agad ng isang introvert na nagsisinungaling ang isang tao kahit na hindi pa ito nagsasalita. Number 1. Katawan. Bilang mga introvert, madalas nilang napapansin na ang mga sinungaling ay pinagtataksilan ng kanilang mga katawan. Ang mga di-verbal na senyales na hindi nila makontrol ay kadalasang naglalaglag sa kanila. Napapansin ng mga introvert na palaging may antas ng kakulangan sa ginhawa kapag nagsisinungaling ang isang tao at madalas itong lumalabas sa kanilang body language. Ang mga sinungaling ay maaaring magpakita ng pagkabalisa sa pamamagitan ng di sinasadyang paggalaw, pag-ikot o kahit na pagdikit ng kanilang mga labi. Ang isa pang paraan upang mahuli nila ang isang sinungaling ay sa pamamagitan ng pagtatanong sa kanila ng isang simpleng yes or no question at pagmasdan kung ang kanilang ulo ay tumatango o nanginginig bilang pagsalungat sa kanilang mga salita. Ito ay may malaking posibilidad na gumana kung biglaan na gagawin. Napapansin din ng mga introvert na ang mga sinungaling ay madalas na may pisikal na distansya, lalo na kung sinusubukan nilang itago ang isang bagay tulad ng amoy. Ito ay partikular na karaniwan sa mga kabataan na pinaghihinalaang naninigarilyo ng kanilang mga magulang. Sila ay gagawa ng espasyo sa panahon ng mga komprontasyon. Sigurado nakatagpo ka na din ng mga katulad na sitwasyon kung saan ang body language ng isang tao ang naglalaglag sa kanila. Gayunpaman, sa kabila nito, natutunan ng mga introvert na ang pagbabasa ng body language ay hindi perpekto. Alam ng mga bihasang sinungaling na maaaring ipagkanulo sila ng kanilang mga katawan, kaya natututo silang kontrolin ang kanilang mga di-verbal na pahiwatig. Number 2. Micro-expressions. Bilang mga introvert, nauunawaan nila ang subtlety ng non-verbal na mga pahiwatig, kabilang ang mga micro-expression, yaong mga panandaliang ekspresyon ng muka na tumatagal ng wala pang isang segundo. Kung nagkataon na kumurap tayo kapag may nagpakita ng micro-expression, maaari nating mamiss ito ng buo.
Ang higit na nagpapahirap sa pagdetect sa mga expressions na to ay dahil maraming tao ang nagpupumilit na kunin at bigyang kahulugan ang mga ito ng tumpak. Kung pinaghihinala na nagsisinungaling ang isang tao, binibigyang pansin nila ang anumang senyales ng pagkakasala, galit o pagkasuklam o halo ng mga emosyong ito. Kapag ang isang sinungaling na may malaking mawawala sa kanya o sinusubukang itago ang isang bagay na mahalaga, maaari itong mag-trigger ng matinding negatibong emosyon. Bagamat ang ilan ay maaaring mahusay na itago ang mga damdaming ito, hindi nila mapipigilan ang lahat. Ang mga negatibong emosyon ay madalas na nakikita ng mga introvert sa paligid ng mga mata at bibig kung saan ang hindi sinasadyang paggalaw ng kalamnan ay maaaring magbunyag sa kung ano ang tunay nilang nararamdaman. Dahil ang mga tao ay likas na nakikilala ang mga emosyon, hindi na natin kailangan ng manual upang matukoy ang takot at galit. Alam lang natin agad to. Kapansin-pansin sa mga introvert, ang isang taong nagsasabi ng totoo ay kadalasang lumilitaw na mas relax at mas prangka nang walang kailangang itago. Gayunpaman, kahit na ang mga nagsasabi ng katotohanan ay maaari ring magpakita ng mga micro-expressions na to na maaaring mapagkamalan bilang mga palatandaan ng pagsisinungaling. Kaya alam ng mga introvert na ang pag-asa sa mga micro-expressions upang mahuli ang panlilinlang ay hindi din palaging tumpak, kaya ginagamitan din nila ito ng kanilang intuition. Number 3, mata. Kung isang sinungaling ay gumawa ng isang bagay na nakakahiya para sa isang tao, maaari nilang iwasan ang pakikipag-eye contact. Kapag ang isang tao ay nakakaramdam ng pagkakasala o kahihiyan, madalas silang lumilingon kahit pa sa mga estranghero na walang ideya kung ano ang kanilang ginawa. Gayunpaman, alam ng mga introvert na ang pag-iwas sa mga pakikipag-eye contact ay hindi palaging isang maaasahang senyales. Dahil katulad nila, ang ilan sa atin ay likas na mahiyain at nahihirapang panatilihin ang pakikipag-eye contact sa mahabang panahon. Ang mga introvert pati na rin yung mga taong kinakabahan ay madalas na pinaghihinalaang nagsisinungaling kahit na sila ay ganap na tapat. Gayunpaman, isa pa rin itong paraan ng mga introvert para malaman kung nagsisinungaling ang isang tao. Ginagamit nila ito kasabay ng maingat na pag-unawa sa konteksto upang mahuli ang isang sinungaling. Number 4, eye contact. Bilang mga introvert, madalas nilang napapansin na ang ilang mga sinungaling ay maaaring subukang linlangin ang iba sa pamamagitan ng pagpapakita ng labis na kumpiyansa at pagpapanatili ng malakas na eye contact. Sa pamamagitan ng paglilinaw na hindi sila natatakot na tumingin sa'yo ng direkta, maaari nilang subukang kumbinsihin ka na hindi sila nagsisinungaling. Ang katangiang ito ay madalas na makikita sa mga charismatic na individual na likas na confident at komportable sa pakikipag-eye contact. Makakatulong ang pagtingin sa mga mata ng isang tao upang makita ang mga banayad na micro-expression na maaaring magbunyag ng higit pa tungkol sa kanilang katapatan.
Gayunpaman, naiintindihan ng mga introvert ang kahalagahan ng hindi agad pagtalon sa mga konklusyon. Dahil lamang na ang isang tao ay nagpapanatili ng direktang eye contact na may pagpapahayag ng galit o pagkabigo ay hindi palaging nangangahulugang nagsisinungaling sila. Ang mga emosyong ito ay maaaring magmula sa stress ng pagiging inaakusahan sa halip na sa pagtatago ng isang bagay. Kapansin-pansin din na ang mga taong may kaakit-akit na muka ay madalas na itinuturing na mas mapagkakatiwalaan, na ginagawang mas mahirap na tuklasin ang kanilang mga kasinungalingan kahit na nakatuon tayo sa kanilang mga mata. Pati na rin sa mga extrovert na may expressive na muka. Bagamat totoo na ang mga mata ay madalas na nakikita bilang isang bintana sa kaluluwa, ang pagbibigay kahulugan sa bawat signs mula sa kanila ay mahirap. Ito ang dahilan kung bakit gumagamit ang mga introvert ng iba't ibang mga diskarte kapag sinusubukang tuklasin ang kawalan ng katapatan. Number 5, boses. Bilang mga introvert, madalas nilang napapansin ang mga banayad na pagbabago sa iba at ang tono ng boses ng isang tao ay maaaring maging palatandaan na maaaring nagsisinungaling sila. Tulad ng mga microfacial expression, ang mga pagbabago sa boses ay maaaring magbunyag ng ilang partikular na emosyon. Madaling nakikilala ng mga introvert ang tunog ng galit na boses, takot o iba pang mga negatibong emosyon. Kapag ang isang sinungaling ay nasa ilalim ng pressure, lalo na kung meron silang isang bagay na tinatago, maaaring mahirapan silang kontrolin ang kanilang paghinga at vocal cord na humahantong sa mas mataas na boses. Ito ay nagiging mas kapansin-pansin kapag hinihiling natin sa kanila na ipaliwanag ang isang bagay mula sa kanilang gawa-gawang kwento o magbigay ng isang partikular na detalye. Ang stress sa pagpapaliwanag ay maaaring magpahina sa kanilang mga depensa na nagreresulta sa isang mababaw, mataas na tono o kahit nanginginig na boses. Gayunpaman, nauunawaan ng mga introvert na ang pagkumpronta sa isang tao o paghihinala sa kanya ay maaari ding magdulot ng stress na nakakaapekto sa kanilang boses. Iyon ang dahilan kung bakit alam ng mga introvert na ang paraan na to ng pagdetect ng mga sinungaling ay hindi palaging maaasahan. At number 6, verbal. Ayon sa mga introvert, sa larangan ng pagtuklas ng kasinungalingan at panlilinlang, walang nonverbal na senyales na palagi nilang maaasahan 100% sa paghuli ng kasinungalingan. Ang ilang mga tao ay tulad ni Pinocchio, hindi maitago ang kanilang mga kasinungalingan dahil ang kanilang mga katawan ay palaging nagtataksil sa kanila. Ngunit hindi palaging 100% na maaasahan ang paghahanap ng mga di-verbal na pahiwatig. Ang tanging maaasahang pamamaraan upang mahuli ang isang sinungaling ayon sa mga introvert ay aktwal na kausapin sila at makipag-ugnayan sa salita. Isa sa mga pinakakaraniwang senyales na matutuklasan kapag sinusubukang manghuli ng sinungaling ay upang makita kung sila ay humihinto ng mas matagal kapag nagsasalita. Karamihan sa mga sinungaling na nahuhuli ng biglaan ay nangangailangan ng oras upang iproseso ang kanilang mga sasabihin.
Ang mga pahiwatig tulad ng pag-uutal at paggamit ng napakaraming mga filler words ay palaging pumupukaw ng hinala ng mga introvert. Ang isang napakaingat na sinungaling ay maaaring magsalita ng napakahusay at hindi nauutal kahit isang beses, ngunit madaling napapansin ng mga introvert na mas tumatagal sila kaysa sa karaniwan upang maproseso ang sasabihin. Gayunpaman ang isang sinungaling na handa at alam na alam kung ano ang sasabihin ay palaging mananatiling tuwid habang nagsisinungaling at nagsasalita ng walang tigil. Sa kaso ng isang bihasang sinungaling na binibigkas ng mahusay ang kanilang mga script, ang mga introvert ay humihingi ng mga detalye sa kanilang kwento na hindi nila inaasahan na itatanong. Kapag nakikipag-usap sa isang pinaghihinalaang sinungaling, laging nagiging mindful ang mga introvert sa mga butas sa pagsasalaysay at inconsistency sa kwento. Kaya alam ng mga introvert na mas malamang na mahuli ang isang sinungaling sa pakikipag-usap kaysa ipagpalagay lamang na ang isang tao ay nagsisinungaling dahil sa ilang non-verbal na mga pahiwatig. Shoutout sa mga nag-comment last upload na sa mata ng lipunan, paano nilalarawan ng ibang tao ang mga tahimik at mga introvert. Shoutout kay Melissa. Sabi niya, ako tahimik lang ako at nagmamasid. Pero kapag mapuno, lumalabas ang pagkatigre ko. Hindi ko mapigilan sarili ko kapag magalit ako. Wala na ako pake sa kapaligiran ko kapag mapuno na ako. Shoutout din kay Maricar Asis, Malia Momena Bantas, Bella Xiao, Marie Vic R. Escarda, Marilyn Obra, at kay Paul Eliakim Saldoga. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang tungkol sa video na to at pipili kami ng mga isa-shoutout para sa susunod na upload. Salamat! Nauunawaan ng mga introvert na habang ang pagbabasa ng mga non-verbal na pahiwatig ay maaaring magbigay ng mga insight sa emosyon ng isang tao, hindi ito kasing reliable ng pagbibigay pansin sa matibay na ebidensya para malaman kung nagsisinungaling ba ang isang tao. Ang mga non-verbal na signal gaya ng body language o facial expression ay maaaring mapanlinlang o maimpluwensyahan ng iba't ibang salik tulad ng stress, pagkabalisa o kahit ng mga pagkakaiba sa kultura. Kaya ang mga introvert ay may posibilidad na higit na tumuon sa mga pagkakapare-pareho at logic ng kung ano ang sinasabi ng isang tao. Kinikilala na ang mga verbal inconsistencies o mga kontradiksyon ay kadalasang mas malinaw ng mga tagapahiwatig ng panlilinlang. Alam nila na habang ang mga hindi verbal na pahiwatig ay maaaring magpahiwatig ng kakulangan sa ginhawa, ang mga pasalitang detalye ang nagtataglay ng mga pinakamaaasahang pahiwatig sa paghahanap ng katotohanan. Alam mo ba kung paano hinuhusgahan ng mga tao ang mga tunay na introvert sa lipunan? Panoorin mo sa video na to.